Tingnan nyo maigi yung mga bag na iniwan nyo. So, nakatayo dyan yung pasahero ko, kinuha yung isang bag niya.
So ito nga po mga kabayan, babala at paalala po sa ating mga kabayan na umuwi ng Pilipinas na pag sumasakay na po tayo sa ating mga sundo o sasakyan, wag na wag po nating tatalikuran o iiwanan ang ating mga bagay o maleta. At maging alisto po tayo pagdating sa ating mga bagahe, lalo na po kung maramihan ang ating mga dala, para po hindi po tayo masalisihan ng mga kawatan dyan sa N A I A International Airport sa Terminal one. Dahil meron na po tayong isang kababayan na Pilipina na galing po siya ng ibang bansa sa Amerika na nabiktima po ng kawatan sa labas ng N A I A International Airport. Ayon po sa post ng isang Grab driver, ito po ay nasaksihan niya at nabidyuhan na mag-isa lang daw po ito si kababayan na sumasakay at, at maraming bitbit na mga bagahe at maleta. At habang siya po ay abala sa pag-ayos ng kanyang mga gamit, ay tinulungan niya daw itong isakay ang mga maleta sa likod ng kanyang sasakyan. Pero pagbalik daw ng ating kababayan sa kinaupuan niya po kung saan niya po inilagay ang kanyang mga maleta at bagahe, na kung saan po iniwan niya ang kanyang mga gamit, na napansin niya po na wala na ang isang kanyang bag na tangay na ng isang kawatan. Ang laman ng bag na nanakaw ay candy, chocolate, mga bag at sapatos at mga damit na natangay ng magnanakaw. Kaya ito po mga kabayan, panoorin po natin ang video na ito para po maging babala at makapag-ingat po tayong lahat.
So yun guys, nandito tayo ngayon sa Terminal one at na-modus yung aking pasahero. Ayan, kausap niya yung mga guard. So nakatayo dyan yung pasahero ko. Pagdating ko, nilagay niya yung bag niya sa likod ng sasakyan. Tapos biglang habang nilalagay niya yung bag doon, nasalisihan siya, kinuha yung isang bag niya. Pansin ko wala rin mga C C T V dito para ma-rewind yung nangyari. So buti na lang daw, ang laman ng bag niya is chocolate, mga pinagpalitan damit, tsaka ano. So yun, ingat tayo dito guys. Lalo na kung mag-isa kayo at marami kayong dalang gamit. Ah, pagka nilalagay niyo yung mga gamit nyo sa likod ng sasakyan, lalo naggagrab kayo or sa mga kamag-anak nyo, tignan nyo maigi yung mga bag na iniwan nyo kasi sasalisihan din talaga. Ingat tayo dito sa Terminal one. Sana hindi na dumami yung mga mabibiktima nito mga kawatan. So yun lang.
Ingat, ingat, and God bless sa lahat.
Kaya mga kabayan, magdobling ingat po tayo, lalong-lalo na po kung kayo po ay mag-isa lang at wala po kayong sundo at marami pa kayong dalang mga maleta at gamit. Dahil nga po ang mga magnanakaw at kawatan ay nakamasid lang po yan sa paligid. Pag nakita nilang busy kayo, dyan sila arangkada. Kaya wag niyo pong iiwan ang inyong mga gamit na walang bantay. Dapat po lagi po tayong maging mapagmatsyag na kahit po may tumutulong sa inyo. Dahil nga po pag malingat lang po kayo, sandali, mawawalan po kayo ng gamit ninyo. Ganun po kabilis kumilos ang mga kawatan at magnanakaw na yan na nakapaligid sa Naia International Airport sa Terminal one. Kaya magsilbing aral po itong karanasan ng ating kababayan. Dahil nga po parang naging pugad na ng mga magnanakaw at kawatan ang Naia Airport na mga taong mapagsamantala na hindi lumalaban ng patas. Kaya po maging alerto po tayo mga kababayan. Huwag po tayong magtiwala na wala pong mangyayari sa ating paligid, sa loob man o sa labas ng Naia International Airport mga kababayan.